Hello guys! Welcome back to my channel. My name is Danzkhi Vlog at your service for today. Okay guys, so I would like to share you what is my vlog for today. Tiriring! <laughs> Of course, I need to tahi this one guys kay ngano. That's why may butas lang siya kaunti guys. Pwede pa siyang maisuot. Saka bagong laba to ha. Bagong laba yan guys. <laughs> So hope you enjoying me while watching my simple vlog. Then uh, may kaunting ano lang siya guys. May kaunting butas lang siya rito oh. Dito banda. So sayang siyang itapon guys. Alam niyo naman na medyo mahirap ang buhay ko ngayon. So wala pa akong pambili oy. So oh, matibay pa siya oh. Mm, wala siyang butas sa may puwitan. Mm, wala. Dito lang sa may gilid oh. Dito. Tatahiin ko lang siya. So guys, ayan, kukuha ako ng karayom. Ayan oh, karayom. Alam kong alam nyo tong karayom. Ayan. Tas sinulid, sinulid. Ayan, didilaan ko siya guys. Dilaan ko siya guys para pumasok. Mm-hmm. <laughs> Hmm? Dilaan ko siya para pumasok. Gosh. Nako. Hala. <laughs> Hindi pumasok. Isa pang dila. <laughs> Dila. Yan, ipasok. Hala, hindi talaga maipasok. Ano ka ba? Nagmamadali ako, oy. Kailangan ko tong isuot today. <laughs> Kaloka ka. Huy, sinulid, pumasok ka na. Ayan guys, ang hirap talaga. Ano bang kailangan kong gawin dito guys? Hala, dilaan ko ulit. Ayan. Basang-basa ka na, basang-basa ka na. Kailangan mo pumasok dito. Kasi tatahiin ko yung panty ko. Suotin ko ngayon. Susuotin ko. Nilalamig na ko. Bagong ligo ako guys. Tapos ano, blino. Ayan, naka-blow dry hair yung buhok ko. Ayan. Ganyan ang itsura ng buhok ko kapag bagong blow dry. Mm. Ayan.
Yan, ipa. Oh, ayaw talaga pumasok guys. Alam mo, napakaliit mo lang ha. Napakaliit mo lang. Bakit ayaw mong pumasok? Bakit ang hirap ipasok? Ang hirap ipasok. Gosh. Nilakihan ko na yung mata ko. Basang-basa ka na. Pumasok ka na. Huwag mo kong pahirapan. Oh my God. Yan. Basain pa more. <laughs> Basang-basa na more ha. Basang-basa na more. Pumasok ka na more. Pasok na please. Layo talaga guys. Ano ba yan? Oh? Ayan. Basang-basa ka na. Basang-basa ka na. Basa na siya. Dila pa more. Ayan. Uno. Dos. Idos dos. <laughs> Guys, ang hirap kong ipasok, guys. Maliit lang naman sana to. Maliit lang siya. Tinan mo, yung haba niya, tama lang. Pero bakit ang hirap pasukan? Anong meron? Anong meron? Anong meron? Dila pa more? Basa pa more? Ganon? Mm. Mm? Mm. Basang-basa na siya, guys. O, tinan mo. Tin- tinan mo, hindi na siya tumayo kasi sobrang basa. O, yan. Mm. Tapos, ipasok ko siya, oh. Ayaw talaga, guys. Nilalamig na ako. Wala akong maisusuot kasi kailangan ko siyang tahiin. So, kailangan pumasok ka na rin. <laughs> Ang hirap talaga ipasok. Ang hirap ipasok. <laughs> Natawa, natawa ako sa karayom at saka sinulid. Oy, kahirap ipasok. Oy. Dilaan ko pa, guys. Mm. Yan. So, hindi na siya tumayo, guys. Lumawlaw na lang siya. <laughs> Lumawlaw na lang siya, guys. O, basang-basa niya. Ayaw pa rin ipasok. Isa na lang. Pumasok ka na. Kailangan kong tahiin yun. Oh. At saka maliit ka lang. Bakit ayaw mong pumasok? Dapat pumasok ka na. Pasok na. Pasok.
Pasok na, pasok na, pasok, pasok na. Kailangan ko na nang suotin ang aking papanti. Malamig, malamig, malamig na masyado. <laughs> Ayaw, ayaw talaga guys, oh. Ay nako guys. Guys, pasensya sa aking vlog ha. Sana'y matuwa kayo. At sana'y nonsense para sa inyo. Nakangiti kayo. Ah! <laughs> Okay guys, see you guys. See you. See you. Okay, see you again guys. So, pasensya muna. Ayaw talagang pumasok guys. Oh. Ay nako. Kailangan ko na ba ng salamin? Kailangan ko ba? Hindi ko, ano ba yan? Hmm. Hi, that's all for now guys. So, see you next time guys. So, I need to tapusin my panty to tahi with this karayom and sinulid. So, ipasok ko muna siya guys. Hindi ko talaga siya mapasok. Siguro kailangan ko siya ng, ano bang kailangan ko dito? Ayaw pumasok eh. So guys, that's all. Bye-bye muna. Bye-bye. Mwah.